Yun, good day mga idol. So ngayong araw magpapalinis tayo ng panggilid mga idol. CVT cleaning tayo ng PCX natin. So ayan si Bossing, binabaklas na. So malapit lang dito mga idol to sa South City Homes sa may Santo Tomas, Biñan. Along the highway lang. Tsaka pangmasa yung price nila mga idol, 150 lang. Tanggal lahat pati yung sa L filter. Lilinisin niya yung oil filter mga idol, kasama na yun. Hindi tulad ng iba, panggilid, gilid lang talaga. Sa kanya kasama yung oil filter mga idol, malilinis. So ayan, binabaklas na ni Bossing. So manood muna tayo. So ayan na nga mga idol, bali nabaklas na ni Kuya. So ayan, pinapakita yung dumi. Hindi naman siya doon na madumi talaga mga idol. Sakto lang. So ayan, babaklasin lahat yan mga idol. Yan, papakita natin kung paano. Ayan, lahat baklas yan mga idol, pati yung clutch spring, babaklasin niya yan. Then pati yan. Tapos yung bola natin, titingnan natin kung yun ay may damage na o wala pa. Pero pag wala pa, hindi tayo papalit nun mga idol. So ayan, yan ang mga bola natin, okay pa naman. Yun, wala pang kanto mga idol. Ox na ox pa yan. So ayan, bali baklas yan. Yan ang ginagawa namin, tinitingnan. Yun, okay pa, wala pang kanto, okay pa. Yun. So sunod ay lalagay na dun sa ano mga idol, bali lilinisan na. Yun mga idol, kita nyo naman, ayan na oh, dinilinisan na ni Bossing mga idol. Lalagyan na ng panlinis at saka babrasan para lahat kahit mga gilid-gilid ay tanggal yung mga alikabok. So ayan, talagang 150 mga idol, sulit na sulit na. Go! So mamaya na lang, tingnan natin yung pinaka-final niyan mga idol. Let's go!
Yun mga idol, so ayan ang sinasabi ko, baklas lahat mga idol sa halagang 150. So dito lang yan kay Bossing mga idol. Mamaya papakita ko yung pangalan ng shop nila mga idol. So basta sa along the highway lang to ng Santo Tomas Biñan mga idol. Yun, so ayan, kita nyo naman kung gaano kalinis yan. Babalik na lang yan mga idol. So syempre lalagyan din ng mga grasa bago natin ibalik yan. Yun.
Yun mga idol, bali tapos na. So sa mga gusto malaman kung saan to mga idol, so dito lang to sa may Santo Tomas Road mga idol, Biñan. So ang pangalan ng shop niya ay ito yun mga idol, Jams Motocycle. Yun, dito lang yan mga idol, malapit lang. Ayan yung pangalan ng shop ni Bossing. Sa mga gustong magpagawa dito at magpa CVT cleaning, punta lang kayo dito mga idol. Yun, maraming maraming salamat.